Sabi mo kanina, sabi ni Papa Jesus?
Kahit po kung maliit, mahal na ng Diyos ang nagbibigay.
Yes. Diba sabi po nila, maliit man o malaki, ibibigay sa inyo. Kahit isang piso, sampung piso yan, malaking tulong po yan, di ba? Ayun. Salamat po sa inyo, Naya. Salamat po at at least naintindihan niyo po ako, ha? Maraming salamat po. Good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, guys, ito po yung batch uh, batch five. Ito po yung tinatawag ko na maliit man o malaki is matuto tayo mag-blessing. Siyempre, magpasalamat. Ngayong araw na to guys, nandito po ako ngayon sa sa ilalim ng tulay. Pakita mo yung ilalim ng tulay. Yan po yung mismong ilalim ng tulay sa uh, dito sa Tarlac River. Ah, siyempre, taga rito rin po ako kaya alam ko. Ngayon, naisipan ko po na itulungan kahit papaano may konting sponsor dito. Ipamimigay ko po sa mga uh, katutubong Aita kasi nandito po sila ngayon sa ilalim ng tulay. Kaya tara, pasukin po natin sila kahit papaano may, may tutulong po tayo sa kanila. Okay? Tara, pasok tayo. Habang kumakain po sila. Ayan, pakita ko muna. Ayan. Tawa, tabatan nita. Yan, okay lang po ba sa inyo na video ko lang po kayo? Habang kumakain po kayo? Okay lang po? Okay lang po. Ma? Apo, okay lang po. Ah, ayan po sila. Ah, ilan po kayong pamilya dito?
Marami kami.
Marami po kayo. Pero kung halimbawa po kung ilan po yung ngayon, ibibigay ko na lang po sa inyo, no?
Oo po.
Pa kasi in case man po, uh, may nagbigay lang po kasi sa akin na kaya ibibigay ko po sa inyo. Kayo po yung naitulong ko sa inyo. Kumbaga, ito po kasi malaking bagay, di ba? Nan- naniniwala po ba kayo dun sa maliit man o malaki, blessing po para sa ating lahat? O, di ba? Blessing po yun, di ba? Kaya ibibigay ko na pong tinapay sa inyo guys, ha? Uh, ma'am, sir, ay ma'am. Sana po ay uh, malaking tulong po sa inyo tong binigay ng sponsor sa akin. Sana pagdamutan nyo po, ha. Okay, ito na po guys. Bigay ko na po sa kanila. Ito po guys, hindi po sponsor ng may ano ha. Sponsor ng mismong tinapay. Shout out sa naman sa iyo ha. Ito po. Kayo na pong bahala mag-distribute sa mga ano, sa mga kasama nyo po ha.
Maraming maraming salamat.
Okay, yan po na kayo na pong bahala ha. Ayan.
Uwi na niya.
Okay na po ba sa inyo? Maraming maraming salamat po sa inyo ha. Ingat po kayo palagi dito ha. Okay, meron pa ba silang mga baby? Ayan na, habang kumakain po sila ng noodles. Sana in case po kung may mga mabubuting puso dyan, ay pwede po natin silang tulungan guys. Okay? Ayan po. Ayan. Ayan po sila. Ah, ano pong gusto niyong sabihin? Ikaw po, ma'am, ano pong gusto niyong sabihin, ma'am?
Um, bigyan mo ng aso, ano?
Wala po kayong gusto sabihin?
Kape, bigas, kuya.
Ah, sige, huwag kayong mag-alala kapag po nagkaroon po ako, magbibigay po ako ha. Okay, kung sakali man po, babalik po ako dito ha. Okay, maraming salamat po sa inyo ha. Ingat po kayo dyan na sa lagi ha. Okay, okay. Ayan, ayan na po guys. Ah, nakikita niyo po sila, nakasama ko po sila ngayon. Gusto po kasi po daw nila bigas, kape, yun po yung gusto nila. Kaya I hope minsan may, may, may meron pong mabubuting puso dyan, tulungan po natin. Okay, maraming salamat po and God bless. Bye.